Pwede na to. Pwede nang pang art to, di ba? Tayo nang mag-harvest tayo ng sili. Hingi tayo. Mga kalaboy, mag-harvest tayo ng sili. Kasi masarap yung ganitong sili. Yung sili sa gilid-gilid lang. Sarap to mga kalaboy. Makain na ng ibon. Oh. Kaya uunatin natin yung mga ibon na yan. Di ba? Dami bunga na. Oh, di ba? Uunahan natin yung mga ibon. Hindi magkala yung mga ibon dito. Oh. Sili. Yan. Harvest natin yung mga sili ngayon. Hiningi ko dito. Marami. Oh. Sigurado to, sigurado. Hmm. Hmm. Diba?
Yes!